Aquarius, may isang makapangyarihang bagay na nangyayari sa paligid mo at hindi ito aksidente. Ang enerhiya ng uniberso ay nagbabago at ang espiritu ng isang tao ay ginagabayan pabalik sa iyo. Marahil ay naramdaman mo na ang kanilang presensya sa iyong mga panaginip, sa biglaang malamig na hangin, o sa mga kantang tumutugtog sa tamang sandali. Hindi ito mga pagkakataon lamang, ito ay mga palatandaan na totoo ang tadhana at malayo pa ang katapusan ng inyong kwento. Kung pinapanood mo ito ngayon, natagpuan ka ng mensaheng ito dahil may dahilan. Manatili hanggang sa dulo, maaaring magbago ang takbo ng iyong buhay matapos nito. Maligayang pagdating, magagandang kaluluwa ng Aquarius, at sa aking pamilyang Pilipino na nanonood mula sa iba't ibang isla. Dinala kayo rito ngayong gabi ng uniberso, hindi dahil sa tsamba, kundi dahil sa banal na pagtutugma ng panahon. Marahil ay napapansin mo kamakailan ang mga kakaibang pagkakataon, mga kandilang kumikislap, mga panaginip na tila totoo, o biglang pag-alala sa isang taong hindi mo malimutan. Ito ang mga pahiwatig ng langit, mga sagradong palatandaan na ang mga espiritung tagapaggabay ay unti-unting inilalagay sa tamang lugar ang mga piraso ng iyong tadhana. Sa pagbasa nating ito, ating tatalakayin ang katotohanan sa likod ng mga palatandaang ito, at kung bakit may isang koneksyon ng kaluluwa mula sa iyong nakaraan ang muling naglalakbay pabalik sa iyo. Maaaring ito'y tungkol sa pag-ibig, pagsasara ng isang kabanata, o banal na pagkakatugma, ngunit anuman ito, ang mensaheng matatanggap mo ay nagdadala ng panginginig ng pag-asa at tadhana. Kaya huminga ng malalim, sindihan ang kandila sa iyong tabi, at buksan ang iyong puso. Handa nang magsalita ang uniberso, at maaaring baguhin nito ang lahat ng paniniwala mo tungkol sa pag-ibig at kapalaran. Emosyonal na pagdiskubre. Aquarius, simulan natin sa pag-unawa kung ano talaga ang matagal nang dinadala ng iyong puso. Sa loob ng mga buwan, marahil maging taon, ramdam mo ang isang di nakikitang hatak. Parang isang tahimik na himig na patuloy na tumutugtog sa kailaliman ng iyong kaluluwa, paalala ng isang bagay o isang tao. Maaaring sinubukan mo nang magpatuloy, pilit na patahimikin ang damdaming iyon, ngunit palagi itong bumabalik sa iyong isipan. Kamakailan, baka napansin mo ang mga kakaibang sandali, malamig na hangin dumampi sa iyong balat kahit walang simoy, kandilang kumikislap na tila sumusunod sa tibok ng iyong puso, o panaginip na paulit-ulit na nagpapakita ng parehong mukha. Hindi ito mga pagkakataon lamang, Aquarius. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, tinatawag natin itong pahiwatig, mga banal na senyas na sinisikap iparating ng uniberso ang mga bagay na hindi kayang ipahayag ng salita. Marahil ang taong ito ay minsang naging bahagi ng iyong paglalakbay, isang malalim na pag-ibig, isang kaluluwang kakambal, o isang enerhiyang nananatili pa rin sa paligid mo. Maaaring nagkaroon ng katahimikan, distansya, o hindi pagkakaunawaan, ngunit gaano man kayo kalayo, patuloy pa ring bumubulong ang kanilang presensya sa iyong mga panaginip.
Ang dahilan? Hindi mapakali ang kanilang mga espiritung tagapaggabay, naghahangad ng kapayapaan, hinahatid sila pabalik sa kung anong hindi pa natatapos, at ang kabanatang iyon ay ikaw. Maaaring mabigat ang pakiramdam ng iyong puso nitong mga nagdaang araw, hindi dahil mahina ka, kundi dahil ang mga espiritual na tali na nagdurugtong sa inyo ay hindi pa napuputol, bagkus ay iniunat lamang sa pagitan ng panahon at espasyo. Baka minsan ay naririnig mo bigla ang kanilang pangalan, o nakakakita ng bagay na nagpapaalala sa kanila sa hindi inaasahang sandali. Iyan ang paraan ng uniberso upang muling ihanay ang enerhiya. At habang sinusubukan mong iwasan ito, mas lalong lumalakas ang mga palatandaan. Para sa ilang Aquarius, ang damdaming ito ay konektado sa isang pamamaalam na hindi ganap, may mga salitang hindi nasabi, mga paumanhing hindi naibigay, at mga pangakong hindi natupad. Ngunit sa kaibuturan mo, dama mong may kapatawarang lumulutang sa hangin. Unti-unting lumilipat ang enerhiya patungo sa pagkakasundo, hindi agad sa pisikal na mundo, kundi sa espiritual na antas. Tahimik na kumikilos ang mga spirit guides, hinahabi ang koneksyon sa paraang lampas sa kayang maunawaan ng isipan. Sa paniniwalang Pilipino, kapag hindi mo matigilan ang pag-iisip sa isang tao ng ilang araw, sinasabing iniisip ka rin ng kanilang kaluluwa. Maaaring sa mismong sandaling ito, sila ay balisa, nakakaramdam ng biglang paninikip sa dibdib, at nagtataka kung bakit muling bumabalik ang iyong mga alaala na parang alon. Iyan ang tawag ng kaluluwa sa kaluluwa, isang ugnayang hindi binuo ng salita, kundi ng enerhiya. Aquarius, ikaw ay may elementong hangin, hindi nakikita ngunit makapangyarihan. Dumadaloy ito, nagdadala ng mga bulong, at nag-ugnay ng mga pusong milya-milya ang pagitan. Maaaring nakararanas ka ngayon ng matitinding emosyon, biglaang nostalgia, o malalakas na pakiramdam ng intuisyon. Paniwalaan mo ito. Ipinapakita ng iyong mataas na sarili at ng iyong mga ninuno na hindi ito basta-basta. Ang taong minsang minahal mo, o marahil hindi mo paganap na naunawaan, ay naglalakad ngayon sa landas ng paggising. At habang sila'y nagigising, ang liwanag ng kanilang mga gabay ay patuloy na umaakay sa kanila pabalik sa iyong enerhiya. Ngunit tandaan, hindi ito tungkol sa paghabol sa nakaraan. Ito ay tungkol sa pagkilala kung paano gumagalaw ang enerhiya. Minsan, pinaglalayo ang dalawang kaluluwa upang sila'y sabay na lumago, upang muling magkita sa tamang panahon. At ang panahong iyon, Aquarius, ay maaaring paparating na. Habang gumagalaw ang mga bituin at inilalabas ni Saturn ang mga karmic na aral para sa iyong signo, unti-unting nililinis ng uniberso ang mga lumang hadlang, hindi pagkakaunawaan, takot, at pagmamataas, upang magkaroon ng puwang para sa malinaw na damdamin. Hindi ka pinarurusahan, ikaw ay inihahanda. Inihahanda para sa pagsasara, sa kagalingan, o marahil sa muling pagkikita sa anyong handa na ang iyong espiritu. Kaya ngayong gabi, kung maramdaman mong nais mong magsindi ng kandila, ibulong ang isang pangalan, o ipikit lamang ang iyong mga mata at hayaan ang iyong damdamin na dumaloy, gawin mo.
Ang pagtanggap sa iyong nararamdaman ay nagbubukas ng daan para malayang makakilos ang iyong mga gabay. Hindi ka nag-iisa sa enerhiyang ito. Ang langit, ang iyong mga ninuno, at ang mga puwersa ng pag-ibig na di nakikita ay tahimik na kumikilos upang ibalik ang nawala. Bawat luha mong pumatak, bawat gabing walang tulog, bawat panalanging tila walang tugon, lahat iyan ay narinig. Ang uniberso ay nakikinig, naghihintay ng tamang oras upang muling pagtugmain ang inyong mga landas. Ang sandaling ito, ang pagbasa na ito, ay bahagi ng banal na paghahandang iyon. Huminga ng malalim, Aquarius. Dumating na ang mga hangin ng pagbabago. Nagigising na muli ang iyong puso, hindi upang ulitin ang nakaraan, kundi upang tuluyang maunawaan ang dahilan nito. At sa pag-unawang iyon, matutuklasan mong ang tunay na pag-ibig ay hindi kailanman umaalis. Nagbabago lamang ito ng anyo, naghihintay sa tamang oras na muling magtagpo ang dalawang kaluluwa, hindi bilang kung sino sila noon, kundi bilang kung sino na sila ngayon. Espiritual na pahayag. Aquarius, ngayong muling naalala ng iyong puso ang mga bigat na minsan nitong binuhat, panahon na upang sumilip ng mas malalim, lampas sa emosyon, lampas sa alaala, papunta sa larangan ng espiritu. Ang nararamdaman mo ngayon ay hindi simpleng pangungulila, ito ay isang espiritual na paggising na ginagabayan ng mga puwersang hindi nakikita, ngunit kumikilos para sa iyong ikabubuti. Matagal nang inihahanda ng uniberso ang sandaling ito bago mo pa man ito namalayan. Bawat palatandaan, bawat bulong, bawat kislap ng apoy ng kandila ay naging tulay sa pagitan ng iyong mundo at ng daigdig ng mga espiritu. Ang hanging nakapalibot sa iyo, Aquarius, ang iyong elemento, ay may dalang mga mensahe. Pinamumunuan ka ng intuisyon at pananaw, kaya't mas malalim ang iyong pakiramdam kaysa sa karamihan. Nararamdaman mo ang mga bagay na hindi nakikita ng iba. Kamakailan, baka nakaramdam ka ng mga biglaang kilabot, mga kaisipang tila hindi iyo, o isang mahinang ugong sa iyong tainga tuwing naiisip mo ang isang tao. Hindi ito basta mga pagkakataon lamang. Ito ay mga gabay espiritual, mga ninuno, mga anghel, o mga banal na mensahero na nakikipag-usap sa iyo sa pamamagitan ng panginginig ng enerhiya. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, ito ay tinatawag na pahiwatig ng kaluluwa, isang banayad na mensahe mula sa mundo ng mga espiritu. Kapag nais tayong gabayan ng ating mga ninuno, nagpapadala sila ng mga senyas sa pamamagitan ng kalikasan, ng mga panaginip, o ng mga pang-araw-araw na sandaling tila may halong hiwaga. Kung napapansin mong lagi kang nagigising sa parehong oras gabi-gabi, nakararamdam ng pagnanais na manalangin, o biglang naaalala ang isang lumang awitin na minsang may kahulugan, pakinggan mo yon. Iyan ang paraan ng iyong mga gabay upang dahan-dahang ihanay ang iyong enerhiya sa muling pagkikita ng mga kaluluwa.
Madalas, hindi sila nagsasalita sa pamamagitan ng salita, kundi sa mga sabayang pangyayari. Maaaring madalas mong makita ang mga numerong labing isa oras labing isa minuto o dalawa oras dalawamput dalawa minuto, o marinig ang isang pangalan eksaktong oras na nasa isip mo ito. Iyan ang paraan ng uniberso upang ipaalam sa iyo na nagsisimulang umayon muli sa iisang alon ang inyong mga enerhiya. Aquarius, matagal nang konektado ang iyong paglalakbay sa mga mataas na antas ng kamalayan. Isa ka sa mga tagapamuno ng karunungan ng mga bituin, tulay sa pagitan ng lohika at intuisyon, agham at espiritu. Kaya ganito kalalim, ganito kadiwata ang koneksyon na ito. Hindi kaguluhan ang nais dalhin ng mga espiritong gabay sa iyong buhay, ang nais nila ay ibalik ang balanse. Ang kaluluwang nakakaugnay mo ay dumaan sa masakit na mga aral, at ngayoy unti-unti nang nagigising sa mga katotohanang matagal nitong tinakasan. Isa-isa silang inaakay, hakbang-hakbang, pabalik sa lugar kung saan minsan nilang nadama ang kapayapaan, ang liwanag mo. Marahil ay naramdaman mo ito sa mga tahimik na sandali, kapag tila nawawala ang mundo sa paligid mo at nakakaramdam ka ng kakaibang kapanatagan na parang may hindi nakikitang nilalang na nasa tabi mo. O baka naman sa iyong mga panaginip ay may mga mukhang nakikita mong tila totoo, ngunit naglalaho kapag ikaw ay nagigising. Iyan ang mundo ng espiritu na nakikipag-ugnayan sa iyo. Ang mga panaginip ang kanilang lagusan, at nitong mga nakaraang gabi, malawak na itong nabuksan para sa iyo. Kasama mong kumikilos ngayon ang iyong mga ninuno. Nakikita nila ang iyong lakas, iyong pagtitiis, at ang iyong hangaring magkaroon ng pagsasara. Ginagabayan nila ang enerhiyang ito upang mangyari sa tamang oras, hindi nang maaga, hindi rin nang huli. Sa paniniwalang Pilipino, kapag ang kandila ay kumikislap ng walang hangin, o kung biglang sumisingaw ang bango ng mga bulaklak, sinasabing malapit ang mga espiritu. Kaya kung mangyari ito sa iyo, huwag kang matakot. Ibulong mo ng tahimik. Kung sino man ang ginagabayan ng liwanag, naway mapayapa ang kanilang pagbalik. Mayroong kabanalan sa enerhiya mo ngayon, Aquarius. Hindi ka hinihiling ng uniberso na habulin o pagdudahan, hinihiling nitong magtiwala ka. Ang mga palatandaang nakikita mo ay mga kumpirmasyong may kagalingang nagaganap sa likod ng tabing. Ang mga gabay espiritual na nagpoprotekta sa iyo ay siya ring gumagabay sa kanila. Ibig sabihin, parehong dumaraan sa isang espiritual na pagpapagaling ang inyong mga kaluluwa, iniiwan ang pagmamataas, takot, at pagkakasala upang bigyang daan ang pag-unawa at kapatawaran. Ngunit may paalala rin ang uniberso, huwag mong madaliin ang banal na oras. Kahit ramdam mong napakalapit na nila, kahit halos marinig mo na ang tibok ng kanilang puso sa hangin, unawain na ang paglalakbay ng kaluluwa ay may sarili nitong ritmo. Ang nakalaan para sa iyo ay hindi kailanman mawawala, at ang hindi para sa iyo ay palaging lalayo, gaano mo man ito kapigilan. Itinuturo sa iyo ng Espiritu, Aquarius, ang isang makapangyarihang aral: ang tunay na koneksyon ay hindi nangangailangan ng palagiang presensya.
Ito ay nabubuhay sa katahimikan, sa intuisyon, sa sabayang tibok ng dalawang pusong natututo muling makauwi. Ang taong nasa isipan mo ay hindi nawala, hinuhubog lamang siya ng tadhana. At tulad ng mga bituin na dahan-dahang gumagalaw sa kalangitan, ang kanilang espiritu ay unti-unting umaayon sa iyo. Mapapansin mong unti-unti nang napapalitan ng kapayapaan ang sakit, iyan ang patunay na gumagana ang paggaling. Madalas na dinadala ng mga espiritong gabay ang katahimikan bago ang muling pagkikita. Pinapakalma nila ang bagyo sa iyong puso upang kapag dumating ang banal na sandali, handa ka na, hindi na natatakot. Para sa ilan, ang muling pagkikitang ito ay maaaring maging literal, isang mensahe, isang pagtatagpo, o isang panaginip na parang totoo. Para naman sa iba, ito ay isang espiritual na pagyakap, isang pagsasara na magpapalaya sa kaluluwa. Ngunit alinman dito, magdudulot ito ng pag-unawa at kapayapaan. Sa kulturang Pilipino, kapag nagsisindi tayo ng kandila at binubulong ang mga pangalan sa apoy, hindi ito upang pilit silang tawagin pabalik, ito ay upang parangalan ang kanilang kaluluwa at ang sa atin. Ang apoy ay naglilinis, ang liwanag ay nagbubunyag, at ang panalangin ay umaayon sa enerhiya. Kaya ngayong gabi, hinihiling ng iyong mga gabay espiritual na gawin mo rin yon. Magsindi ng puting kandila. Sabihin ang isang simpleng panalangin ng pasasalamat, hindi lamang para sa kanila, kundi para rin sa paglalakbay na pareho ninyong hinarap. Pasalamatan mo ang uniberso sa pagtuturo ng pasensya, at pasalamatan mo rin ang iyong sarili sa pananatiling matatag. Dahil sa lalong madaling panahon, Aquarius, mauunawaan mong ang paparating sa iyo ay hindi lamang isang tao, ito ay enerhiyang naghilom, nagmature, at muling bumalik sa tamang pagkakahanay. At kapag dumating ang sandaling iyon, mararamdaman mo ito hindi sa iyong isip, kundi sa iyong kaluluwa, isang tahimik na init, isang pamilyar na presensya, isang pakiramdam na lampas sa mga salita. Ginagabayan sila ng mga espiritu pabalik, hindi upang ulitin ang nakaraan, kundi upang magsulat ng bagong kwento. Isang kwentong nakaugat sa liwanag, ginabayan ng mga ninuno, at pinagpala ng mga bituin na minsang nagmasid sa iyong mga luha. Huminga ka muli ng malalim, Aquarius. Kumakilos na ang hindi nakikita. Ang muling pagkikitang matagal nang inaasam ng iyong kaluluwa ay unti-unting nabubuo, isang banal na bulong sa bawat sandali. Pagpapamalas at gabay. Aquarius, ngayong nabunyag na ang katotohanan tungkol sa iyong espiritual na koneksyon, inaanyayahan ka ng uniberso na makibahagi sa banal nitong ritmo, upang likhain ang iyong tadhana sa pamamagitan ng layunin, ritual, at pagkakahanay. Binuksan na ng iyong mga espiritong gabay ang daan, ngunit ikaw ang kailangang tahakin ito ng may kamalayan. Dito papasok ang iyong personal na enerhiya, pananampalataya, at kakayahang magpamalas, mga kasangkapang nagiging tulay mula sa gabay patungo sa realidad.
Una, unawain ito, ang manifestation ay hindi mahika, ito ay kasunduan. Kapag nagkaisa ang iyong puso, isipan, at espiritu sa banal na panahon, wala nang magagawa ang uniberso kundi tumugon. Ikaw, Aquarius, ay isa sa pinakamakapangyarihang tagapagpamalas ng buong zodiac sapagkat ang iyong enerhiya ay tulad ng hangin, hindi nakikita, ngunit naroroon sa lahat ng dako. Ang iyong iniisip ay iyong naakit, ang iyong sinasabi ay iyong ginagising, at ang iyong pinaniniwalaan ay iyong nililikha. Ngayong gabi, nais kang turuan ng iyong mga espiritong gabay ng isang sagradong ritual na hango sa tradisyong Pilipino, hindi upang kontrolin ang tadhana, kundi upang makipag-ugnayan dito. Kakailanganin mo lamang ng tatlong simpleng bagay, isang puting kandila, isang dahon ng laurel at isang mangkok ng malinaw na tubig. Magsimula sa pamamagitan ng paghahanap ng tahimik na lugar kung saan mararamdaman mo ang katahimikan ng paligid. Sindihan ang puting kandila. Pagmasdan ang apoy at huminga ng malalim. Sa paniniwalang Pilipino, ang ningas ng kandila ay kumakatawan sa iyong espiritu, matatag, nagliliwanag, buhay. Habang ito ay nasusunog, isipin mong bawat pagdududa, takot, at bigat ng damdamin ay unti-unting lumalabas sa iyong katawan. Ilarawan na nilalamon ng apoy ang lahat ng hadlang sa iyong landas. Sunod, kunin ang dahon ng laurel. Sa loob ng maraming henerasyon, ginamit ito hindi lamang sa pagluluto kundi sa panalangin. Pinaniniwalaang taglay nito ang proteksyon at maswerteng enerhiya, ang uri ng kapangyarihan na nagtataboy ng negatibong puwersa at tumatawag ng mga biyaya. Sa dahong ito, isulat ang isang salita o parirala na kumakatawan sa iyong kasalukuyang hangarin. Maaari itong kapayapaan, kapatawaran, kalinawan, o pangalan ng taong nais mong hilumin ang enerhiya. Pagkatapos, itaas ang dahon sa ibabaw ng apoy, hindi upang sunugin ng buo, kundi upang hayaang umangat ang usok. Habang umaakyat ito, ibulong ang iyong intensyon. Maaari mong sabihin, "Sa liwanag ng apoy na ito, aking pinalalaya ang lahat ng sakit. Ipinagkakatiwala ko sa banal ang pagbabalik ng nararapat sa akin. At ang pag-alis ng lahat ng humahadlang sa aking kapayapaan." Pagkaraan, ilubog ang dahon sa mangkok ng tubig at hayaang lumutang. Ang tubig ay buhay. Ito ay naglilinis, nagbabagong buhay, at sumasalamin sa kaluluwa. Ang hakbang na ito ay sumisimbolo ng pagsuko, ng pagbabalik ng iyong hangarin sa uniberso, malinis na mula sa anumang pagkapit o pag-aalinlangan. Habang pinagmamasdan mo ang pagsayaw ng liwanag ng kandila sa ibabaw ng tubig, pansinin ang kapayapaang unti-unting bumabalot sa iyo. Iyan ang panginginig ng pagkakahanay. Pinakamalinaw kumikilos ang mga gabay espiritual kapag payapa ang iyong puso. Ang katahimikan matapos ang ritual ay hindi kawalan, ito ay banal na espasyo. Dito nagsisimulang kumilos ang hindi nakikita. Ngayon, lampas sa ritual, ang pagpapamalas ay nangangailangan din ng emosyonal na pagkakahanay. Ipinapaalala ng espiritu, hindi mo maiaakit ang kapayapaan kung nagmumula ka sa takot.
Hindi mo maibabalik ang pag-ibig kung may galit ka pang tinatanganan. Ito ang dahilan kung bakit inihahanda ka ng iyong mga gabay, nililinis nila ang iyong emosyon, ginagamot ang iyong mga sugat, at tinuturuan kang maghintay ng may pananampalataya. Para sa ilan sa inyo, maaaring umabot na sa turning point ang koneksyon na ito. Maaaring may dumating na mensahe, panaginip o sagisag na magpapatunay na muling nagkakaugnay ang inyong mga kaluluwa. Huwag itong pilitin. Hindi tumatakbo ang uniberso sa oras mo, kundi sa vibration mo. Manatiling pare-pareho sa pasasalamat at panalangin, at makikita mong unti-unting nagbubukas ang lahat. Narito ang isa pang sagradong gawi na maaari mong gawin sa loob ng pitong gabi. Bago matulog, bulongin ang panalangin ng pagpapalaya at paggabay. Sabihin mo ng malakas. Bukas ang aking puso, ginagabayan ang aking espiritu. Tiwala ako sa banal na ibalik ang nararapat sa akin. Sa ganap na kapayapaan at sa tamang panahon. Sabi ng mga nakatatandang Pilipino, ang mga salitang binibigkas bago matulog ay mas mabilis na dumarating sa daigdig ng mga espiritu. Kaya't makapangyarihan ang mga dasal sa gabi, dahil sa katahimikan, pinakamalapit ang kaluluwa sa di nakikita. At kung nais mong akitin ang pagkakaisa, linisin din ang iyong tahanan. Magagawa mo ito sa tradisyonal na paraan ng mga Pilipino, haluan ng asin ang tubig, saka ito iwisik sa mga sulok o sa may pintuan habang nananalangin ng kapayapaan. Hindi ito pamahiin, ito ay pamamahala ng enerhiya. Bawat tahanan ay nag-imbak ng emosyonal na bakas, at ang paglilinis ay muling nagre-reset ng daloy ng enerhiya, hinahayaan ang mga gabay na makapasok ng malaya. Aquarius, pinaalala sa iyo ng iyong mga gabay espiritual na ang kapangyarihan mo ay hindi sa paghabol sa mga senyas, kundi sa pagiging isa sa mga ito. Kapag ikaw ay nagkatawang kapayapaan, pag-ibig, at kapatawaran, nagiging buhay kang pagpapahayag ng banal na kalooban. Habang mas nagliliwanag ka, mas madaling matagpuan ka ng iyong tadhana. May mga sandaling babalik ang pagdududa, kapag tila walang katapusan ang katahimikan at magtatanong ka kung nakikinig pa ba ang uniberso. Ngunit tandaan, ang katahimikan ay hindi kawalan. Ito ang tunog ng enerhiyang inaayos upang pumabor sa iyo. Kahit tila walang gumagalaw, magtiwala kang lahat ay inaayos sa likod ng tabing. Hinahamon ka ng espiritu na maghanda, hindi lang maghintay. Ang paghihintay ay pasibo, ang paghahanda ay aktibong pananampalataya. Linisin ang iyong enerhiya, alagaan ang iyong panloob na kapayapaan, at bitawan ang kontrol. Maging ang pagbabalik ng taong iniisip mo, pisikal man o espiritual, ay magbubunga ng koneksyong mas mataas, mas dalisay, at may banal na layunin.
At kapag dumating ang panahong iyon, kapag muling nagtagpo ang inyong mga landas, sa panaginip man o sa realidad, mararamdaman mo ito sa iyong dibdib, ang liwanag, ang init, ang tahimik na pagkilalang bumubulong, nakarating na ako sa tahanan. Hindi na ito basta pag-ibig, ito ay banal na pagkilala. Ang mga kaluluwang itinadhana ay laging nagkikita, gaano man sila kalayo. Aquarius, tanggapin ang mensaheng ito bilang hula at paghahanda. Hinihiling ng uniberso na magtiwala ka sa mga siklo ng buhay. Tulad ng alon na muling bumabalik sa pampang at ng hangin na laging nakakahanap ng daan sa pagitan ng mga puno, gayon din ang mga bagay na nakalaan para sa iyo. Hanggang sa dumating ang oras na iyon, mabuhay ng may biyaya, isagawa ang iyong mga ritual, at manatiling bukas. Bawat dasal mong binubulong, bawat kandilang sinisindihan, bawat sandaling pinipili mong manampalataya kaysa matakot, lahat ito ay bumubuo sa tulay na inihahanda ng iyong mga gabay para sa iyo. Hindi ka nakalimutan, Aquarius. Ikaw ay pinili upang maranasan ang pag-ibig hindi lamang sa pisikal na anyo, kundi sa sagradong lalim ng kaluluwa na lampas sa oras at distansya. Panatilihing handa ang iyong puso. Nagsimula na ang paglalakbay ng enerhiya ng pagbabalik. Aquarius, sa pagtatapos ng banal na mensaheng ito, huminga ka ng malalim at hayaan mong lumubog sa iyong kaluluwa ang lahat ng damdaming naramdaman mo ngayong gabi. Nagsalita ang uniberso, hindi sa pamamagitan ng mga pagkakataon, kundi ng gabay, paalala na ang pag-ibig, tadhana, at espiritual na koneksyon ay kailanman hindi tunay na nawawala. Lahat ng minsang nasira ay muling pinagdurugtong ng mga kamay na hindi nakikita, isa-isang ginagapos ng gintong sinulid ng himala. Ang mga espiritung gabay na naglalakad sa iyong tabi ay matagal nang nagbabantay sa koneksyong ito, hinuhubog ito sa pamamagitan ng katahimikan, distansya, at mga aral ng banal na panahon. Ang mga bagay na minsan mong inakalang katapusan ay hindi kailanman pagtanggi, sila ay pagtuon sa tamang landas. Ang taong pinagsama ng iyong kaluluwa ay kasalukuyang nasa paglalakbay ng pagmulat, nagigising sa mga katotohanang tanging oras at espiritu lamang ang kayang ipakita. At habang nagbabago ang kanilang enerhiya, nagbabago rin ang sayo, muling umaayon, tulad ng dalawang bituing dahan-dahang nagtatagpo pagkatapos ng mahabang paglalaho. Aquarius, ang tungkulin mo ngayon ay simple ngunit sagrado, magtiwala sa pag-unfold ng tadhana. Ang mga ritual na iyong isinagawa, mga panalanging iyong bumulong, at mga luha mong pumatak, lahat iyon ay narinig na ng daigdig ng mga espiritu. Walang inialay mula sa dalisay na puso ang hindi nakikita. Inilagay ka ng iyong mga ninuno sa ilalim ng balabal ng proteksyon, upang kapag dumating ang muling pagkikita, ito ay dumating hindi bilang pagkalito, kundi bilang kaliwanagan, hindi bilang pananabik, kundi bilang kapayapaan. Nais ipaalala sa iyo ng uniberso, ang closure ay hindi laging nangangahulugan ng mga huling salita o pisikal na pagbabalik. Minsan, ito ay ang tahimik na kapayapaang pumupuno sa iyong puso kapag tuluyan mong naunawaan na bawat paghihintay ay may dahilan. Minsan, ito ay ang bulong na nagsasabing, hindi ka kailanman nakalimutan.
Ngayong gabi, bago ka matulog, magsindi ng isang kandila, simbolo ng iyong kahandaan. Habang kumikislap ang apoy, dahan-dahan mong sambitin ang mga salitang ito. Pinalalaya ko ang lahat ng takot. Tinatanggap ko ang kapayapaan at banal na panahon. Tiwala akong ang nakalaan para sa akin ay laging makakabalik sa tahanan. Hayaan mong magningning ang ilaw bilang alay sa uniberso, isang tanglaw na nagsasabing handa ka na, magaling na, at muling nakaayon sa banal na daloy ng tadhana. At kapag tila masyadong tahimik ang gabi, o tila walang katapusan ang paghihintay, alalahanin mong ang katahimikan ay sagrado. Doon ipinapanganak ang mga himala. Ang parehong unibersong nag-ayos ng mga bituin ay siya ring kayang magtagpo ng dalawang puso, sa kabila ng layo, sa kabila ng panahon, sa kabila ng maraming buhay. Aquarius, ikaw ay pinili para sa mensaheng ito dahil handa na ang iyong kaluluwa. Handa nang magmahal ng walang takot, magpatawad ng walang pait, at tumanggap ng walang pag-aalinlangan. Ano man ang muling bumabalik sa iyo, tao man, kapayapaan, o layunin, taglay nito ang banal na enerhiyang nakalaan lamang para sa iyo. Kaya maglakad ka ng may pananampalataya. Panatilihin mong buhay ang iyong mga ritual, nagliliwanag ang iyong kandila, at bukas ang iyong puso. Dahil sa sandaling tumigil ka sa paghahanap at nagsimula kang magtiwala, doon tahimik na dumarating ang tadhana sa iyong pintuan. Patuloy pa rin kumikilos ang mga espiritong gabay, Aquarius. At sa lalong madaling panahon, mararamdaman mo ito, ang banayad na init sa iyong dibdib, ang pamilyar na katahimikan na nagsasabing dinala na ng uniberso ang lahat sa ganap na pagkakatugma. Hindi dito nagtatapos ang iyong kwento. Muling nagsisimula ito, ginagabayan ng liwanag, pinoprotektahan ng espiritu, at isinusulat mismo ng mga kamay ng tadhana.